Trivia. Cadaver Synod, ang pinakakaibang paglilitis sa kasaysayan. Alam mo bang minsan sa kasaysayan, isang patay na papa ang nilitis sa korte? Ito ang Cadaver Synod noong eight hundred ninety-seven A D, kung saan ipinahukay ni Papa Esteban the sixth ang bangkay ni Papa Formosus. Binihisan ng pangpapal na kasuotan at pinaupo sa isang trono para litisin. Ang hatol, guilty, pati ang mga ordinasyon ng Formosus na ipinawalang bisa. Sa sobrang kabaliwan, pinutol ang kanyang mga daliri at itinapon ang bangkay sa ilog Tiber. Pero bumaliktad ang tadhana. Nagalit ang mga tao kay Esteban the sixth ay ikinulong at binigti. Sa huli, ibinalik ng mga sumunod na papa ang ordinasyon ni Formosus at inilibing siyang muli ng marangal. Ang aral, politika at relihiyon ay hindi dapat maghalo.
Amen.
Kaya't kung ang pagkapapa ay talagang mula sa Diyos, bakit kaya ito nasisira ng mga kapwa papa? Pag-isipan mo, pagpalain ka ng Panginoon. Happy Rapture!